Ah, uh, yung mga kabrad, ah, isang maulan na umaga. Meron tayong bisita ngayon, isang Hyundai Grace. Ang issue nito eh, pag itinigil mo, laging naka, laging lubat ang battery. Ah, uh, lagi nga itong malulubat kasi kahit patay ang susi, ah, laging nakailaw yung ah, sensor ng langis. Ayan oh, patay na ang susi niyan. Laging nakailaw yung sensor ng langis. Pag sinusi naman natin, saka namamatay yung sensor ng langis. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Dapat niyan, ah, pag sinusi, saka lang lalabas yung sensor ng langis. Ang nangyari nito, ayan ang susi, hugot na, nakalak na. Nakailaw pa rin. Permis ang ilaw. Hugutin muna natin to. Ito yung sensor ng langis. Tingnan natin. Okay. Ayun. Namatay yung sensor ng langis nung hinugot natin yung socket. Balik natin. Uh, ibalik ulit natin para makita na. Ayun oh, nakailaw lagi oh. Oh, patay na susi yan. Dapat yan kasama yung uh, battery indicate. Battery indicator. Ikutin natin ang dashboard. Yan. Ano kayang ginawa rito? Bakit nagkaganito ito? Meron silang maling ginawa rito. Nako, dami. Daming baklasin.
Ah, marami na raw pinagdaanan tong anong ito. Itong sasakyan na ito. Marami ng electrician ang kumutkot. Checkin natin. Uh, titingnan ko kung anong ginawa rito sa likod ng dashboard. Wow. Ano pala? Okay, ito babaklasin natin ang dashboard. Ah, huhugutin natin. Titingnan natin kung anong ginawa rito. Titingnan natin kung bakit hindi nakasusi. Bagong ano pala to? Bagong repair. Bagong gawa ang ano. Oh, lahat general ano yata ito, general repair. Oh. General repair ang ginawa rito, pero bakit ganito ang nangyari? Tingnan natin kung bakit. Ah, ito'y sa totoo ay talagang ito'y lub malulubat ito. Lagi itong lubat. Pag tinigil mo to, kinabukasan ay wala nang charge ang bat uh, ang battery. Ayan. Tingnan natin. Antimano may kuryente oh. Oh, pag sinusi natin, namamatay siya. Hmm. Oh. Ayan.
Ayan, oh. Uh, patay ang susi. May kuryente. Oh, mali ang pagkadali nito. Mali ang pagka-wirings. Ayan, oh. Ito yung ground. Kuryente. Mali ang pagka-wirings nito. Mm. Dapat ito ang kuryente. Lahat ng ito. Iyan. Ito yung nangyari, oh. Kuryente yung pinatakbo rito sa ah, sensor ng langis. Ayan yung sensor ng langis, oh. Dilaw. Kuryente yung pinatakbo, oh. Bagong wirings ito. Bakit ganun? Naloko na. Ah, uh, yung mga kabar, uh, tak kuryente yung ano? Kuryente yung pinatakbo rito sa sensor ng langis live, oh. Hmm. Dapat yan pag sinusi. Ayan, ito yung pag ino natin, saka lang gagana yung sa langis. Ayan, oh. Oh, nailaw. Oh, dapat yan hindi kuryente tumakbo. Ayan, oh, dalawa, oh. Oh. Antimano live. Ang tumakbo rito sa sensor ng langis, oh. Ayan, oh. Ayan yung dilaw na yan, oh. Oh, kuryente ang pinatakbo. Pambihira. Lagi nga itong lobat. Okay, test. Nako, nako, nako. Okay, testingin natin. Ayan, nawala, oh. Saan kaya sinama ang wirings? Okay, test natin.
Ay, tama. Kuryente ang pinatakbo sa ano. Ano bang nangyari dito? Ayan oh. Bagong kuan. Bagong repair ang wirings. Tingnan natin kung ano ang diferensya at uh, bakit ito ay nagkaganito. Kuryente antimano na i-series ito oh. Ayan yung galing doon sa sensor ng langis. Oh. Kuryente ang nilagay. Uh, binaklas ko dahil binaklas ko yung dashboard at akala ko ay doon ang diferensya. Mm. Ito yung linya ng sensor ng langis. Yung parang takore. Antimano, kuryente oh. Isiniris siguro ito sa live. Tingnan natin. Okay, tingnan natin sa ilalim. Okay, ito na yung wirings. Tingnan natin. Ah, nakaano lang pala. Oo, nakadikit. Oh, wala na eh. Oh. Ayun. Mhm. Ah, yung mga kabrad, ito ay nakadikit oh. Lumapat sa lumapat doon sa positive. Yun. Hindi na malayan, hindi napansin ito na nagawa. Oh. Masama yung linya oh.
Oh, ah. Ito may live ditong open. Ayan oh. May live na open dito. Ah, dumikit yun yung ano ito. Hindi natipan oh. Dumikit yan itong sensor ng langis. Ito. Ngayon tatry natin. Ah, ibalik natin yung wirings. Saka hindi naman to nakalagay, hindi ito nakasaksak doon sa baba ng filter. Itong sensor ng langis. O yan oh. Wala na. Ah, yun mga kabrad, nakuha na natin. Ayan oh. Oh. Ayan. Saka lang nailaw yung sa langis pagka sinusi. Ayan oh. Oh, ha. Okay na. Ang nangyari, ah, uh, pinoproblema na ito ni boss gawa ng laging lubat sa umaga pag nakalagay ang battery. Malulubot, malulubat po talaga yan kasi itong sensor ng langis ay nakalagay sa live. Ito oh, may open na wire dito. Ayun oh. Ayan, lalagay ko sa live. Ayan oh. Ayan, antimano nakabukas oh. Oh. Kaya pag sinusi natin, mamamatayan. Ayan oh. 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 Yun. Ito, ito lang ang naging problema. Ito, ilawan mo. Ayan oh. Nakadikit dito sa open. Live ito eh. May open wire siya. Ayan oh. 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 Nakadikit yung wirings ng sensor ng langis dito sa live. Kaya lagi siya nakailaw. Kagaya niyan, ididikit ko. Ayan, antimano, nakailaw oh. Oh. Pag sinusi natin, mamamatay. Pag pinatayan natin ang susi, mabubuhay. Uh, ito ang naging diferensya. Ayan. Open wire, may open wire dito. Mahigit hindi nadikit sa body yan. Okay, aayusin na natin. Totally, ito naman ay hindi nakalagay doon sa kuan. Ah, uh, sending unit ng langis. Ah, uh, may oil sender yan doon sa baba ng ano nito. Sa baba ng filter. Okay, babalik ko muna ito. Ay, hindi pwede.
Nawawala ay yung sa at ang wirings at hinahanap yung hinahanap yung kwan.
Mm. Mm, trouble. Ilang beses na rin eh, gano'n, gano'n. Kaya sabi ko nga, ba't pakialam ako, hanapin natin maski madali makita yun, layo lang sabi ko. <laughs>
Okay. Ayan oh.
Ayun ang bagong kabit dito, eh.
Ayan oh, ayan oh.
Mm.
Tignan mo, ayan oh, nagana na oh.
Oo.
Pag pinatay mo,
Ayun, wala pa, eh,
oh.
kaya pala hindi ko rin na ano, ako driver hindi ko rin ano, akala ko nung 'pag pinugot ko na 'to wala na.
Mm. Hindi, kahit na pa bukas apatay ng susi, bakit nakailaw pa yung ano niya?
Hmm. <chuckles> Sige na. Wala, <laughs> hindi ka mababasa ako.
Nakita ko na ho yung diferensya. Ito lang ho nasa ilalim.
Ha?
Ito ang diferensya, nandito sa ilalim dito.
Hindi tayo makakasampa doon ka muna. Hala. Dito to.
Hindi na ho siya nailaw oh.
Hindi. Dati kasi yan, patay yan.
Oh.
Patay, patay yan eh. Dati hindi nagbubukas. Pero nag-circuit circuit talaga siya. Kahit noon pa.
Malalaman yan kasi ayun oh, nagana na siya pagka ano, yun lang niya. Paano makakapagawa ng ayos pag talagang itong naulan ang ito. What's up, what's up? Basa.
Ito yung naging diferensya. Yung dulo nito tumama doon sa main supply. Kaya uh, laging nakailaw yung uh, oil sender niya. Ayusin na natin. Matagal ng problema raw ito. Hanggang sa nagpalit-palit na siya na ng baterya, nakapagpalit na ng baterya. Okay, lalagay natin sa tamang connection. Papatagal tayo, dami natin gagawin. Ah, ito yung nakakabit doon sa oil sender. Nasa baba ng ano, nasa baba ng uh, filter, oil filter. Ano lang siya, ah, pa tornilyo, wala yung sakit. Ang iba ay pasakit. Tutornilyo natin to doon. Ayan siya, oh, ah, hindi na siya nailaw sa dashboard, oh. Patay ang susi. Kanina patay ang susi, nailaw yung ano niya, yung sensor ng langis. Ay! Basang-basa ang salwal. Sira ang oil sender. Okay. Ah, yung mga kabrad, ah, ito yung sira, oh. Hindi ko alam kung sadyang isinama sa live yung linya nito o isinabit lang. Pero malamang ah, isinama gawa ng lagi nakailaw doon. Nakita ko siya nakadikit sa main supply yung ah, linya nito. Isinama na lang sa live. Ang problema ay lagi nakailaw at nadidiskarga yung battery. Testing, testing. Ayun, meron na, oh. Ayun, nailaw na yung ano niya sa langis. At mamamatay din yan pagka ayun, namatay na. Ayos na.
Oh, ilan na ah.
Diyan. Tingnan mo. Pag patay ka, dapat pag sinusi nyo, saka lalabas yun sa langis.
Isa lang yan. Ito.
Ayan oh. Pag umistart ka, eh patay yan. Sige, start mo.
Ay, oo nga pala ito. Nawili naman ako.
Hindi, wag mo na i-heater. Oh, ha? Kita.
Uh, kaya pala ganun.
Kaya natin, kaya din mo, patay mo, wala nang spark yan. Tanggalin mo sa battery.
Hindi na, sabi ko na kasi, oh, wag na.
Okay, tapos na tayo. Thanks for watching!